Hello po, magandang hapon po. Nandito po kami kay Paring Randy, bibisitahin po rin namin yung aming loteng binayaran na malapit po dito sa kanya para magkapit bahay kami.
Are po. Oh.
Are po, eh, pare, turo mo nga sa akin kung saan.
Bali may tanda na po pala yan. Nung may-ari po na si Kuya Jir po.
Kuya Jerry. Kapatid po ni Paring Randy.
Oo.
Dati nakabusok dito eh, patay eh, kaya inalis ko. Kaya tango lang
Ay, oo. Ba, ano pare, tinulahin?
Si Kuya Jerry ng ano.
Ganador mo ba?
Po nagtusok.
Ay, ibig sabihin pare, ay ilang sukat ito pare? Anong sukat pa nga pala nito?
Parang ano nga yan, one...
100 nga ito kung binayaran ko.
Oh, 100 lang binayaran. Pero lampas yan ano eh,
One, ano daw yan eh.
1 point mahigit.
116.
Ah, 116 pala ito mahigit po.
116 square meter. Pero ang binayaran ko lang sa kanya ay 100.
Bali ito po yun. Yan oh, pinagpwestuhan po ni pare. Hanggang saan pare ito?
Hanggang doon daw.
Hanggang din po yan oh.
Basta yung...
Are po yung yan po madre cacao na yan oh. Yan po.
Hoy, dati tinan mo naman sipag ng kumare ko. Oh. Siya pala nag-uuling din.
Oo, si mag-asawa po.
Pag po si paring Randy ay nagtatrabaho po sa amin, si Mari pala po ay nag-uutay din ay mag-uling.
Oo.
Pandagdag po sa kanila.
Naalala ko pare nung tayo nag ano sa amin. Nung nag-uling tayo pare.
Nakakatuwa rin po yung mag-asawa at sila po ay nagtutulungan din sa hanap buhay.
Mm. Kami po ni paring Andy dati ay nag-uuling din po doon sa may tabing bahay po. Ay amin pong iniwanan na nasunog po na silab.
Ako'y kawawa ay.
Nga si mami pong naiwan.
Ay naiwan po ako, ako'y baby ko si Thea.
Mm. Kukuha ako ng ano noon, nung sako dito kay Tiyo Herme.
Sako ng uli.
Oo.
<laughs> Kung pagdating mo wala ka na sisilid.
Wala po.
Hindi, dalawang sako lang nasa dali
Ang dadalawa.
Nakadikit dun sa buyon.
Oo. Bali, ari po, oh, yung ano hanggang dito po. Oh, yan. Ari po. Oh, sige. Saan tayo?
Ano, hindi naman pala, daddy.
Bali hanggang dito po yan. Oh. Yun.
Ano, hanggang dito yan eh. Oh.
Ay, may niyog ba pare?
Oo, anim daw.
Ilang niyog?
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ilang niyog pare?
Apat lang yata.
Ay, anim.
Bilangin mo.
Anim.
Tatlo na ito pare.
Kasama ito.
Tatlo, apat, lima,
Ay kung, ayun, kung binigay kasama yung isang yan.
anim,
Isa, dalawa, tatlo. Apat, lima lang.
Lima.
Kabila yung isa.
Iba, hindi na kasali yan.
Ay, lima lang po palang kasamang niyog po yan po. Matataas na po yung niyog. Oh. Kahit po panggata ay nakukunan po. Oh.
Lampas.
Ay, yun po pala kay parang pwesto ay hindi po. Oo, labas po pala yun. Ari po yung kantuhan, oh, yan. Oh. Oo.
Labas to.
Ari po, oh.
Pasok yung isa.
Oo. Tapos po ari diretso hanggang doon sa may anong yun.
Sa may dulo pong iyon. Bali, ito na po ang pisto po yan. Ito na po yan.
Maganda.
Oo.
Maganda at pahaba.
Tapos, are po ay.
Hindi yung square na.
Ito ba'y ano? Ito ba'y tawad na? Hindi pa man.
Ha? Oo, tawad daw
Ito po ay binigay na din po ni Kuya Jerry, yung may-ari. Salamat kay Kuya Jerry. Bali, dini po ang simula.
Dito lang yung may 0.60 na yun. Dito pa rin
Ah, dito pa rin. Ah, hindi kasama doon.
Dini, hanggang dini po. Yan po, hanggang doon sa may dusok na yun. Bigay po ng may-ari. Ari, oh, dini. Ito na po yung magiging pwesto lahat. Simula dito hanggang doon.
Doon pa ganun.
Hanggang doon po. Oo.
Yan, tayo mo sa labas.
Oh, iba na po pala may-ari ni Mare.
Iba.
Iba na uli. Eh, hanggang saan ang iyong pwesto mo dito? Ang iyong harapan.
Dito lang, dito lang.
Ay, yan, oo. Ay, iba na po uli ang may-ari ni Ray pala.
Maliit
Ari laang po. Yan, bali na ikot na po natin yung lote dito. Malawak naman po pala. Yan po. Oh. Oo.
Payag ba kayong magkapit-bahay tayo?
<laughs> Yan.
Hindi.
Magbabahay ka dyan eh.
Ang totoo niyan, yan ay sa inyo.
Ayan oh. Bakit?
May nagbigay niyan. Yan ay
Ay, di wow.
bigay sa inyo ni Mami Emma.
Oh, nangingilabot ay. <laughs> Oo.
Oo.
Yan.
Yung laging Oo, nung
Nagbigay din sa akin ng ano.
Yan.
nagbigay sa iyo nung 4K
Mami, Mami Emma, maraming maraming salamat po. Nandito na po tayo sa iyong pinagbigyan ng lote.
Oo, yun. Ibigay yan sa inyo kasi nabanggit ko na, tinanong kasi niya ako kung yung babuyan mo daw bang nilalagyan ay sarili mong lote. Sabi niya sa akin, kung daw kaya laang mabuburiw yung pag-uumpisa niya sa baboy ay gawa nung pupwestuhan, ay mas maigi daw yung meron kayong sarili na para dire-diretso.
Hindi, wala nang problema
Yun. Kaya ibinili kayo niya ng lote na para dun sa inyong magiging hanap buhay.
Napakabait naman.
Pare, congrats. Ano masabi mo pare yung mag-asawa?
Maraming maraming po salamat.
Alam,
Maraming salamat at
alam niya ni Kuya Jerry. May usap kami niyan, hindi lang talaga sabihin sa inyo.
bait naman sobrang napakataba ng pusong maraming salamat po at yun lang po talaga masasabi ko. Kahit isang milyong salamat.
Pagyamanin niyo daw yung nalaang yung kanya.
Tapos pare, di tayo nga ay nabuntis na yung ating alagang yan. Ay, oh, bahala ka na doon sa susunod na halimbawa yung mga anak.
Pwede na mong halimbawa.
Yung isa. Di ba tayo ipapasa?
Halimbawa, kung gusto mong mag-alaga ng patining, magdalawa ka uli, halimbawa nag-anak, tapos may dalawa kang ititira, pwede ka na maglagay doon ng ano, sa iyong pwesto. Para anytime na ano, may sarili ka na. Ang hirap din naman
Pwede yung ilipat mo pare yan. Yan ay sa iyo na, sa inyo na mag-asawa na mare.
Wala man ako.
Pare, sa inyo na yung mag-asawa. Oo.
Ay, maraming maraming salamat.
Oo.
Hindi, kung yung papasahan mo
Kung bibili namin to, hindi namin kaya. Walang pambili.
<laughs> Oo nga, ay kaya nga buti na nga lang at may mababait na taong nakakakapa sa katulad natin mahihirap.
Oo. Yung mga taong gano'n na nagbibigay sa kagaya ko.
Basta pagyamanin nyo yan.
Mm.
Yan, may masusungkit kang niyog para sa baboy mo.
Oo, yan. <laughs> At maraming salamat din kay Kuya Jerry po.
Oo.
Ito naman po ay aming hiniling din kay Kuya Jerry na ang sabi namin yung sobra ay hindi naman mapapaiba.
Oo.
Kaya yun ang nangyari na
Kaya ibinigay niya rin yung konting sobra.
oo. Ito po, malaki-laki din po ari, isang bahay po ikasya.
Tapos sabi ko naman sa kanya, kung gusto niya, siya ang sumalo nung isa at para siya ay makapag-umpisa din.
Ito po. Oo. Oo.
Yan ang sabi ko.
Ganun po.
Parang gusto niya kasi pangarap din daw naman niya nga magbabuyan.
Utay-utay po.
Ay, sabi ko nga, edi kayo na may magkakapatid.
Mm.
Edi kayo na lang din ang magtulong-tulungan.
Pag kukunin niya, edi ay, mas ganda.
Oo.
Oo.
Parang willing naman siya kasi nga gusto rin naman daw niya nga na meron siyang ano gusto rin naman niya magbaboy. Ang problema nga lang daw ay yung pag-uumpisahan at puhunan.
Oo.
Sabi ko, parang
Madali na kapag may bake ay yung pagkain naman pwede mong ibawas sa iyong pang-araw-araw.
Hindi na bibilhin yung biik.
Oo.
Pagkain na lang.
Pang-araw-araw na konsumo ng baboy pwedeng ibawas kumbaga.
Parehas kayo ba sabay-sabay kayong ano.
Oo.
Kasi maraming salamat din sa inyo. Yung project na yun ay
Doon pare sa kabila sa Mapulot, may buntis na uli. Buntis na uli yung unang project.
Sabi mo ng anak na
Oo.
Oo, yung
Buntis na uli. Tapos yung pinagpasahan naman ay kumparehin din namin.
Oo.
Matataba, maganda na rin. Tuwang-tuwa din, oo. Kaya sana ay magtuloy-tuloy yung ating project na yan.
Kaya nga sabi ko, naglagay kami ng para dito. Para meron.
Oo. Dito naman sa inyo.
Ay kung si Kuya Uni ay willing at kaya niyang mag-alaga at kaya niyang suportahan,
Mag-alaga.
Wala ang problema yun.
walang problema.
Oo. Oo, kaya nga sana ay maging
Unang babae diretso agad.
successful po yung ating ano diyan, yung ating mga paalaga.
Baboy, nakailang babae na hindi pa nabubuuan.
Mm.
Buti nga yan.
Oo, yung kay mama niya dati, yung kay Maylin, nagpadala pa yun. Hanggang yung kay mama eh.
Oo.
Kinuha nga ni Maylin ang pasong niya.
Bininta na lang.
Ah, ay swerte talaga, napakaswerte din sa pag-aalaga po ng mag-asawa. At yun nga po, buntis na po, nabuntis.
Kahit paano eh, nag-aigi kami dati.
Oo.
Hindi kami mag-aigi sa baboy eh.
Ah,
Kaya pag sabi ko sa kanya, manalig ka lang.
Hindi kami nag-aigi baboy
Galing yan sa akin.
Oo.
Kaya hindi kami nag-aalaga ng baboy.
Ah.
Hindi kaya nagpalaga.
Oo. Yun po.
Kaya sabi ko baga kay Maring Elsa, manalig ka lang at yan ay galing sa akin. Tamo?
Yan, maraming salamat po ulit kay Mami Emma po.
Maraming salamat po sa inyong bigay na ito sa amin dahil hindi po namin naasahan na bibigay talaga sa amin hindi na Maring Hani. Kala namin
Kumbaga kami para naging daan din kami ay na
Akala mo sa akin. Oo. Yan kasi ay, ano, yan ay
maibigay sa inyo. Laging ka-contact si Mami kaya.
lagi natawag sa akin.
Salamat po.
Ayun. In-interview ako na in-interview tungkol sa inyong mag-asawa. Tapos natutuwa ba siya na pag nga kami daw ay umaalis kayo ang pinagtitiwalaan ko sa amin. Sabi ko, ay opo talaga naman pumapapagtiwalaan yung mag-asawa na yun.
Salamat po, mas nagtitiwala din kayo.
Ay, oo naman. <laughs>
Adi ganun na nga din yung pagyamanin na lang yan. Mag-uumpisa sa gayan. Oo.
Kaya ako tuwang-tuwa, sabi ko pahaba.
Oo.
Wala naman pati yung ibang lupa.
Kasi ang Gawa ng babuyan, maganda at pahaba.
Oo, pahaba po ito. Ito naman po, walang problema at kapatid po naman ni Pare Randy ang may-ari nito.
Pwede naman doon Lumampas ka ng konti siguro para sa tangke.
Kabila.
Tangke lang naman eh. Para hindi humuho doon ang
Oo.
Kahit okay lang siguro. Ayos na yun.
Oo, okay.
Okay.
Oo.
Huhukayan mo nga. Huhukayan mo nga ano, para hindi umus-us pababa. Kahit pati hindi mo alisin ang niyog.
Alin?
Kung magagawa ka ng babuyan.
Ay, wag at palilom yan.
Alisin.
Palilom yan.
Oo.
Iinit pag wala.
At saka may purpose ka pa. Kung wala ka maibahog, may masusungkit ka.
Panggata pati yan ah.
Ako kung walang bahog, may masusungkit.
Oo.
Binigay na nga yan ni ano, binigay na nga yan ni Kuya Jeff na pagka nga ano, ibibigay na nga daw yung niyog.
Niyog, oo.
Ibibigay na daw diyan.
Kasi nga, hindi naman nga iba. Alam mo yun nun, sa pool na nag-usap kami, sinabi ko na sa kanya. Hindi sinasabi sa inyo. <laughs> Ang galing at ang galing tago.
<laughs> Oo. Ay, wala pala si Kuya Jerry ano. Nasa trabaho.
Mga 24 pa 23.
Ah, oo. Nasa trabaho po si Kuya Jerry.
Pag-uwi na lang niya kami magagawa ng
Sinabi ko na lang hindi na tumawag. Pag-uwi lang naman.
Ah, oo.
Ang asa mo pala talaga ay akin yan.
Oo, dahil bakit?
<laughs>
Ah, di ba surprise kita?
Ay, surprise.
Maagang papasko pare. Oo, magpapasko ah.
Happy.
Ano ate, masirino na ako.
Masaya, masaya.
Masayang masaya. Nakaipod ka ng konti.
Di ba kayo nagbi-bless?
Aba, Kuya Une oh.
<laughs> Gabi na kayo gala pa kayo ng gala mag
Yan, babay muna pare.
Bye-bye.
Bye po, maraming maraming salamat po.